Ang sarap talagang balikan ng ating mga nakaraan. Hi guys, this is Mommy Lisa. And di ba nung nakaraan nyo, naalala nyo nung nakaraan, nagpaalam ako sa inyo, nasabi ko uuwi ako ng Pangasinan, dun sa Bolinao, Pangasinan. So guys, si Bolinao, Pangasinan, dun ko pinanganak si Riva. Ayan, kung makikita nyo, yan yung Poso Negro namin ng mama ko. Diyan dati nakatayo yung kubo. Kasi dati yung mama ko, putol ang paa niya guys, dalawang putol ang paa. Gawa ng nagkaroon siya ng diabetes. Ngayon naputulan siya ng dalawang paa kaya pinagpagawaan siya dyan. Dati kasi siya lady guard. Ngayon, nakitira kami dyan sa mga auntie ko na yung namatay din yung asawa nga nitong nakaraan, di ba si Uncle Amor. Diyan kami nakatira dati at diyan ko rin pinanganak talaga si Riva, yung panganay na kapatid ni Antonino. Nakakatuwa lang kasi talagang ang tagal kong hindi nakauwi kasi since 2004 nung namatay si mama ko, nasa bayan na kami. Pero nandyan kami siguro mga 2001, 2, yan, o 2002. So ang tagal na, di ba? 2024 na ngayon. Kaya natutuwa ako kasi talagang ang laki na ng pagbabago dyan sa lugar na yan guys. Alam nyo yung kalsada dati, hindi pa simentado pero ngayon simentado na. Yang daan na yan, sarado na kasi may bago na naman daanan. Tapos syempre, yung Poso Negro, yung palatandaan na nandiyan ang mama ko. Tapos nakita ko rin nga siya nung pumunta kami sa ano, di ba? Nung pumunta kami sa sementeryo. Kaya nakakatuwa talaga na balikan yung mga nakaraan. Tapos yung mga dati mong kaibigan. Alam mo, yung mga dating kumare ng mama ko. Nakita ko sila uli, yung iba buhay pa. Tapos ang nakakatuwa rin dun sa isang kaibigan ng mama ko, mamaya ipapakita ko sa inyo. Ayan o. Si talagang iba pa rin. Iba pa rin kapag doon ka nagmula. Ang sarap sa pakiramdam, no? Tapos ayan, kinukwento ko nga dyan sa video ko na yan, yan. Noon, pag nagagalit si mama ko, wala pa kaming ilaw dyan. Lalayas ako. Alam niyo yun? Kasi talagang dati napakatigas ng ulo ng Mami Lisa. Hindi mo ko ano dati, hindi mo ako mapapakali sa isang lugar. Talagang halos ano pa rin ako. Gala dito, <laughs> gala doon. Kaya natutuwa talaga ako na nakita ko ngayon yung dating lugar namin. Meron pa ngang puno ng bayabas dyan eh. Nung pinapanganak ko si Riva dyan sa puno ng bayabas na yan, talagang yung mga nagbabantay para sa panganganak ko, aba, talaga naman nagtatalunan. Kala nyo na nanganganak ako, kala nyo may piyesta. Tapos alam nyo yung manganganak ako, Meron yung nagsabi pa na may kasabay ako, nahihirapan din daw manganak. Ganon. Tapos, ang nangpaanak pala sa akin dyan guys, isang ano, parang may mga, ano siya, yung naglalagay siya ng ano, may medalyon. Alam niyo yon? Yung nilalagyan niya ako ng medalyon sa tiyan ko. Tapos, kasi daw baka daw pugita yung pinaglihian ko kay Riba dahil si Riba daw pabalik-balik. Tapos pinainom ako ng ano dyan, pinainom ako ng itlog, pinainom ako ng puso ng saging na nilaga kasi yung saging, yung puso ng saging tumubo sa mismong katawan kasi daw mahihirapan daw ako, ganyan. Alam niyo yun guys, nakakatuwa na mabalikan ko yun. Tapos yung mama ko nandyan. Yung kubo pala dati guys, talagang ipinanganak lang yun na, ay ginawa lang yun na para sa size niya. Ayan nga oh, nakita ko pa yung kaibigan ng mama ko dati nagpapaweteng. Nakapagpatapos siya ng security guard. Ayan oh, si Auntie Peli. Ay, security guard. Nakapagpatapos siya ng anak na engineer. Tapos yung bahay nila, pinalagyan nila ng ganyan. Di ba nakakatuwa pag nakikita mo yung mga dati mong kakilala umuunlad. Alam niyo yon, umuunlad sila. Tapos may mga nangyayari sa buhay nila sa pagpupursige nila sa buhay. Kaya talaga namang tuwang-tuwa ako nung umuwi ako ng Bida Bolinao, Pangasinan. Ayan oh. Pwede kayong mag-rent dyan guys, kaya lang hindi ko natanong kung ano yung mga ano sa sobrang excited ko. Alam niyo, hindi na ako nakapag-focus sa sobrang tuwang-tuwa ako kay Auntie Feli. Si dati naglalaba yan, tapos nagpapa-ending. Sa nanay ko ha, sa nanay ko siya naglalaba, tumutulong. Tumulong siya kay Riba, alagaan si Riva. Talagang nakakatuwa oh, na ngayon hindi na siya kailangan na, kahit sabihin mong sa anak niya yan, hindi na niya kailangan pa na kagaya dati, yung parang aayusin na lang yung mga halaman ngayon, gano'n na lang mga gagawin niya, di ba? Nakakatuwa. So, talagang tuwang-tuwa ako nang umuwi ako ng Bersang. Ayan pala yung naka-stripe guys, pinsan ko rin yan. At nagtuwa ko, nagkita-kita kami kasi sa tagal ng panahon, may mga namatay na, merong hindi.
Guys, tingnan niyo siya, oh, nakapay pamemo na.
Yun lang, bye-bye!
Alam.